Hello mga auntie uncle, good morning po dito sa UK. For sure, good afternoon na dyan sa Philippines. Andito ako ngayon kasi gusto ko kayong bigyan ng update ano na ang natapos natin sa paglilinis ng garden. So, tara, samahan nyo ko. Ito na ang itsura niya ngayon. Oh, ha? Sumusunod sa atin yung Anyway, ayan o, naririnig nyo ba yung huni ng ibon? Ayun o. O, di ba? Ang saya-saya. So, ito na ang update ng ating malawak na garden. So, teka. Palitan natin yung view. Ayan, mga auntie-uncle, naririnig nyo ba yung huni ng ibon? Ganyan sa umaga dito. So anyway, ito na yung ating garden. Ito na yung part na meron yung dating wheelbarrow na may tubig. Tapos dito naman yung mga nakaumbok na mga basura, natanggal na rin. Halata naman no, kung gaano kataas yung lupa na natanggal. Tapos ngayon, ayan na, nawala na yung maliit na bahay doon. Naputol na yung puno. Nabigyan na rin ng, or nalagyan na rin ng chemical to mga to para tuluyan na siyang mamatay as tatanggalin natin para mas clear. Itong hagdan ay soon to be na project kasi may trabaho kami, so parang kung kailan kami off, dun lang namin ginagawa. So ito na ang aming isusunod. 'Diba? Tapos ito na yung pinaglagyan nung dating maliit na bahay. Ito, hinalungkay namin para matuyo kasi basang-basa. For some reason, may tubig eh na nanggagaling dun. So, yan. Tapos, ayan. Malinis na rin. Ano pa ba ang ating mga gagawin dito? So, itong mga dogs na ito ay pipinturahan natin. So, naghahanap lang ako ng magandang kulay para sa dalawang yan. Itong upuan, papalitan din natin yung wood kasi parang marupok na siya. Tapos pipinturahan natin yung base ng upuan.
Yan. Ito naman yung wall na puno ng halaman. Actually, hindi pa masyado natanggal lahat. Meron pa ngang nakausli doon, no? Mataas kasi, hirap abutin. Tapos ito naman yung barbecue grill. So, ganyan na ang itsura ng ating garden ngayon. Mas maayos na siya compared nung dati. Yan. So, yan po mga auntie uncle ang update sa ating garden. Medyo marami pa tayong gagawin pero as of now, mas okay na siya compared nung una nating nakita dito. So, yun lang po muna ang aking i-share sa inyo. Kung gusto nyo ako makita everyday, please follow yung Jennifer Chock na Facebook or yung sa TikTok kasi doon parang medyo araw-araw ako nag-upload ng kung ano-ano mang kalokohan. So anyway, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Kung meron man po kayong mga comments, questions, suggestions, please comment down below. Yun lang po. Thank you for watching. Be safe. Bye!